Ang sistemang Sorjan ngayon pong tag-ulan. Kung namroblema po tayo sa kakulangan ng tubig dahil sa nagdaang El Nino, kalabisan naman ng tubig ang iniindahin ng ating mga kapalay ngayong may La Nina dahil sa malakas na buhos ng ulan na maaaring makapagpabaha sa palayan. Ayaw natin yan, kapalay, dahil ang labis na dami ng tubig na matagal na panahon ay hindi maganda sa palay. Kaya naman, mainam na ano maging diskarte at isa sa diskarteng maaring gawin ay ang pagsunod sa Sorjan Cropping System. Makinig ng mabuti dahil ituturo sa atin na makakasama nating expert mula sa PhilRice ang sistemang Sorjan na pwedeng, pwedeng maging source ng dagdag na pag pangulam ng pamilya o di naman kaya ay dagdag kita. Magandang diskarte ito, kapalay. Magandang umaga po, Ma'am Mirna.
Yes, magandang umaga po, Karesi, at magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig sa Sonshine Radio.
Okay, so medyo uh, noong nakaraang summer, naka-summer po natin, sobrang napakainit at uh, limited ang ating ulan. Yung ibang dam po natin, medyo nasaid talaga ng uh, <laughs> nasaid yung ating pong mga dam.
Opo. <clears throat>
Kahit medyo uh, dun ko po nakita yung epekto po ng El Nino nababanggit sapagkat hindi pwede silang magpakawalan ng tubig dahil wala naman pong tubig na ipakakawalan itong uh, itong wet season. No? So may mga pag-ulan naman, so nakatulong po sa ating magsaka para uh, makapagsaka silang muli. Okay. So timing na timing, Ma'am Mirna, itong ating topic sapagkat uh, kung maraming ulan, may uh, magagawa ba ang Sorjan para magbigay po ng karagdagang kita o kaya naman pagkakaulaman yung ating mga kabayan? Pwede po ba ninyong uh, bigyan kami ng idea kung ano po ang Sorjan Cropping System, Ma'am Mirna?
Yes, sir. So, ang Sorjan Cropping System po, ito po ay isang indigenous technology galing po dun sa Java, Indonesia. Kaya po siya tinawag na Sorjan, galing dun sa native na damit ng mga taga-Java na yung stripe. Yun. So, ito po ay isang paraan ng pagtatanim kung saan meron po tayong yung alternate na tinatawag yung uh, salit-salit ang pong hukay at si o sink sa pagitan ng daan ng mga kama, yung mga raised beds po. Ito po ay angkop sa, uh, ginawang angkop para po sa Pilipinas sa ilalim po ng Palayaman Project ng PhilRice.
Mm-hmm.
So ito po ay uh, pwedeng gawain po dun sa mga lugar na yung flood prone o yung mga binabaha o kaya po yung mga malubog na area, yung mga swampy area. So yung po siya, doon po siya nababagay gawain.
Okay.
Ayan.
Okay, karagdagan tanong, Ma'am Mirna, ano-ano po ang uh, bahagi o component ng struktura ng Sorjan Cropping System? Para saan po ang bawat component nito, Ma'am Mirna?
So, ang Sorjan Cropping System po may apat na bahagi. So, yun, nabanggit ko na meron siyang hukay o sink.
Mhm.
So, maaari po siyang magsilbing imbakan ng tubig ulan. So, tulad ngayon, maulan. So, ngayon tayo naiipon na tubig. Uh, sa mga nasak mga sakahang natutuyo, sa mga drought prone po, so pwede po siyang magsilbing ano, imbakan ng tubig.
Ipo nun.
Sa mga bahaing lugar naman, ang mga hukay ay nagpapabagal po siya ng daloy ng tubig. So, para maiwasan yung hindi siya tuloy-tuloy na makabaha dun sa, so pwede mo siyang imbakin doon sa mga hukay na yon. At pwede mo naman po siya, yung mga hukay na yon, pwede mo siyang taniman ng palay at gabi.
Mhm. Mhm. Opo.
Tapos yung isang bahagi naman, yung tinatawag na mas malalim na hukay o yung tinatawag natin na pond refuge, kung saan pwede tayo mag-alaga ng isda.
Mhm.
So yun, doon sa mga hukay na yun, doon tayo maglalagay ng mga gurami o kaya tilapia, kung ano mang gustong isda ng mga farmer.
Mhm. Tilapia.
Tapos doon naman po sa raised bed, yun, nga, yung pangatlong bahagi, yung may raised bed tayo, yun yung man yung tataniman natin ng mga upland crops.
Naku. Mhm.
So, ng sili, ng kamatis, ayun, yung mga ganun po. Tapos yung pong, doon naman po sa hukay, yung ibabaw nun, pwede nating lagyan po ng trellis o balag na pwede naman doon taniman ng mga gumagapang na gulay, katulad ng mga cucurbits, yung ampalaya, patola, upo. So, yun po yung mga bahagi po nung ating, uh, ano. Ay, idagdag ko po pala, meron din po pala yung sa mga paligid noon ng ating Sorjan Cropping System, yung paligid doon, pwede rin po siyang taniman ng mga fruit trees, gaya po ng, ayun, pwede rin po papaya, pwede rin po mga malunggay, para po ma-maximize natin yung area.
Ah. Mm. Mhm. O, okay lang po ba, Ma'am Mirna, yung medyo mas malaking uh, tree po natin o pwede rin maka-apekto doon? Sobrang pagsipsip ng tubig dyan sa gagawing imbakan.
Yes, sir, depende po dun sa ano, pero siguro wag yung masyadong kalimitan kasing inaano lang yung mga malunggay, gano'n, para hindi naman siya masyadong, kasi yung paligid po siya eh.
Lalaki. Apo.
Oo.
Mm.
So yung prutas na lang po natin alat sa medyo mas malaking, sa mas maanong lugar.
Naalala. Mm.
Pero maganda po, ideal ay mga malunggay, mga papaya, ganyan. Hindi ba sobrang malaki na ano, kasi pagka masyado yung malalaking puno, mag, baka ma-shadean naman, magkaroon ng maliliman naman yung ating mga tanim.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, kompleto.
Pagka yung mga sobrang masanga na mga fruit trees. <laughs>
Okay. At uh, paano po ang mas pagsasagawa nito o pagbuo ng sistemang Sorjan? Saan ba pwedeng simulan?
Opo.
O nabanggit po yung lugar. Pwede din sa may upland, ipunan ng tubig, o sa may uh, hindi ganong gamit kasi minsan yung ating lugar, flooding area, baka hindi ubra doon sa pagpapalay. So pwedeng uh, pwedeng uh, itong gawin doon sa ating pong bahaing lugar ng ating bukid.
Opo. So kung meron po tayong lugar doon na isang bahain lugar, so mag ideal po sana ay mga one thousand square meter lang kasi pagka sobrang laki, masyadong marami yung huhukayin.
one thousand.
So marami <laughs> kinakailangan na labor.
Mm-hmm.
So kung mga one thousand square meter lang, so mas manageable siya ng farmer. So kung gagawa po tayo ng mga raised bed, so ang ideal na sukat po ng mga one point five meters po yung, la yung lapad at yung lalim po niya o yung angat niya po sa tubig ay mga thirty centimeters. Yung mga pilapil naman po sa uh, paligid, so ideal po ay nasa one meter yung lapad at yung taas ay thirty, thirty centimeters.
Mm.
Yun naman pong hukay na um, yung sink or hukay natin, yung malalim na hukay ay mga, ang lapad niya po ay mga three to five meters at thirty centimeters ang lalim. Doon naman po sa tinatawag natin na pond refuge, mas malalim po siya, mga one to one point five meters para po doon sa isda.
Mm.
So doon po sa ganong paraan, so yung sa tinataniman po ng ano ng palay at saka ng gabi, mas medyo mababaw po siya, no. So pagka po tayo ay nag-harvest na ng palay at nag-drain, so yung tubig doon pupunta doon sa mas malalim na hukay para yung mga uh, kumbaga yung mga fish o yung mga isda na lumalangoy, so doon pwede siyang pupunta doon sa mas malalim na hukay.
Okay.
Yan.
So maalala ko, Ma'am Mirna, no, uh, diyan sa may part ng Tarlac, uh, sa parang elementary yata tayo nung araw na yung Ma'am Mirna. So nakakita na akong ganitong sistema, hindi lang ganun kakumpleto.
Apa.
O hindi lang ganun kakumpleto yung ating binabanggit na Sorjan. So yung ating pong mga uh, magpi-fish pond, ganyan, may may malalim na bahagi at sa may medyo mas mababaw na tubig, may tanim na gabi.
Apa.
At yung iba naman sa may taas niya, oh, hindi man siguro ganun may papaya. May pero may papaya din, may sitaw. So hindi lang so ganun ka ang uh, pinaka-main talaga nila yung fish pond talaga. So nung na, nung eto ba yung nung na-adapt natin to mula sa ibang bansa, ay may nakita na ba tayong ganitong mga lugar dito po sa Pilipinas, Ma'am Mirna?
Mm-hmm. Ah, hindi ko pa po napuntahan pero may nakita po ako na na-publish po doon sa may Leyte, sa uh, sa sub uh, basin ang tawag nila doon sa lugar na yon.
Opo.
Doon po inaano kasi peatland po kasi yon. So nabasa ko doon sa no, nagbabasa-basa ako. Yon, yung Sorjan Cropping System ina-adapt po doon sa lugar na yon.
Mhm. Okay.
Po.
So may part sa tar may part sa Tarlac pero hindi ganoon ka ka kakumpleto.
Sa Leyte.
Pero at least may view ng Sorjan yung kanyang ina-adapt ng mga panahon na yan. Okay, at uh, karagdagang tanong, Ma'am Mirna, bakit po mahalaga ang meron tayong kalendaryo? Ito na, kalendaryo ng pagtatanim kung magsosorjan cropping system po tayo.
Yes po. So, mas maganda po na may nasusundan tayong kalendaryo ng pagtatanim para po yung mas maiplano po natin kung ano yung mga sunod-sunod na dapat itanim doon sa isang lugar o sa, sa tamang oras po. So, para alam natin kung ano yung tamang uh, cropping calendar ba, kumbaga kung tawagin, kung ano yung mga suitable na crops na itatanim doon sa panahon na yun. Yun. Mga ganun po doon sa sumusunod din po tayo dun sa cropping calendar. Yun. Para po mas productive, mas marami tayong uh, uh, maaani ng mga gulay.
Mm. So pag ganitong tag-ulan, mostly ang pwede nating itanim, pwede ba yung sitaw, Ma'am uh, Mirna?
Pwede, pwede po all year round naman po ang sitaw.
Sitaw? Sitaw.
Ngayon nga lang yung kamatis medyo <laughs> mahirap pagkatag-ulan, kaya mahal pagka ang, ang, ang mahal ngayon ng kamatis.
<laughs>
So, yun, mahirap pagka in-schedule mo yung ano, yung sa kamatis, pwede naman kaya lang suntok sa buwan <laughs> kasi hindi natin sigurado dahil nga siya ay sensitive sa ulan.
Maulan po. Opo. Medyo uh, matrabaho, di ka rin sigurado kung uh, mas marami mo siyang ibubunga pagdating ng harvest ng uh, panahon po niyan.
Opo.
So, matrabaho na. Uh, so, i-timing lang natin, ano, Ma'am Mirna, yung dapat na itanim po natin.
Yes po.
Sili, pwede rin po after siguro, ano?
Opo.
Ang sili rin, takot din sa maulan.
Pwede, may sili din po kami, pwede naman din po. Kaya lang ang sili parang ayaw din niya. Kasi nasa raised bed naman siya. Wag mo lang siyang ginagawa namin, ah, hindi namin siya dinidiligan araw-araw kasi ayaw din niya ng sobrang matubig.
Opo. Ulan.
Yun.
Mm. So, pagka namumulaklak yan, gustong-gusto ng sili, either uh, Taiwan or uh, ating panigang. Yung medyo nakakabuelo po ng araw para makabuo siya ng bunga.
Opo. Aha.
So, pag natatiming po ang ating sili, lalo po yung Taiwan, ah, maabot po yan ng five hundred to seven hundred po.
Yes, sir. Ay, oo, sir. Yes po.
So, kung nakapagtanim tayo doon sa one thousand square meter, o one hundred, o ilang size ba yun? O yung size?
Halimbawa, kahit po iba yung sa isang, kasi marami po yan salit-salitan, so pwedeng thirty square meter, yung haba nung ano, marami na po tayong ma-harvest doon.
Mm. Mm. Either uh, Taiwan o panigang. Pares lang yan po yan pagka nag, nag, uh, nagmahal. Um, pag natatiming po yan.
Yes, sir.
At siyempre, sama, kumpleto natutuwa po ko dyan dahil may malunggay, may uh, panigang na sili, may sili. E kulang na lang, bingwitin na lang po natin, Ma'am Mirna, yung, <laughs> yung isda dyan.
Opo.
At <laughs> magdala na lang ng <laughs>
Ah, yes, sir. May protina na tayo, kompleto sa recados, may kanin, <laughs> may palay, may mga gulay.
uh, po nga eh. <laughs> So,
Ayan.
so uh, ang gandang i-picture ito, Ma'am Mirna, no, na bilang uh, isang magsaka, kung meron kang ganitong pasilidad, itong Sorjan, ayan, nakakaingganyong mag-invite, ano, lalo kung malalaki na po yung ating tilapia o kaya gurami. Ang sarap mamingwit po yan sa ating Sorjan.
Yes, sir.
Mm-hmm.
Okay. Doon po sa pag ganitong uh, wet season, so sa dry season naman tayo pwedeng, ano po yung pwedeng alternatibo natin pwedeng tanim? Na mas, eh,
Ano po, so sa dry season, so doon tayo magtatanim ng mga kamatis, ayan.
yan, okay.
So mga parteng November para hanggang February siya, pwede siyang harvestan, ganyan.
Mm-hmm.
Ano mga, mga talong, yung talong naman po all year round dito eh.
Opo, opo, opo.
Yan, so yung talong, ano pa ba? Pwede ring lechugas, yung mga pechay, mustasa, pwede din po tayo magtanim.
Opo.
Kasi marami naman yung kama. Kami, meron kaming sa one thousand square meter, meron kaming anim na kama doon ng o raised beds na tinatanim mo na iba't ibang gulay.
Mm-hmm.
Yan. So, yung cucumber, yung pipino, pwede doon sa may balag, pero ang mas magandang panahon siya, itanim siya mga November then December, ganun.
So, mas, mm, po.
Kasi pagka ganitong tag-ulan, hindi siya ganun kaganda yung ano. Kaya mahal po din ngayon ng ano, pipino. <laughs> Mahirap siyang, hindi siya ganun kaano pagka ganitong panahon ng tag-ulan.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, pakinabang po, ama, uh, ang ating pipino pagdating po sa kalusugan, ha? Marami pong naidudulot.
Ay, yes, sir, napaka-nutritious.
Opo.
<laughs> Lalo na sa mga medyo nagkakaedad. <laughs>
<laughs> Lalo po kung medyo tumataas ang ating blood sugar, effective na effective po yan, yung ating pipino.
Yes, sir.
Mm. So, more tayo dapat sa ating pong, so sa mga nagkakaedad na nabanggit po nyo, dapat talaga <laughs> meron tayong Sorjan kasi mas effective yung ating gulay, isda na ating pong kinakain.
<laughs>
Okay, follow up the question, Ma'am Mirna. Paano man po pamamahalaan? Eh? So, kung mayroon pong maidagdag dito, paano naman po mapapamahalaan ang sustansya at tubig nito sa ating Sorjan?
Opo. Sa pagpapa, ano po, sa pagpapataba naman po, gumagamit din po kami ng ano, combination ng organic fertilizer tsaka inorganic. Nakabase din po tayo dun sa rekomendasyon na sa mga vegetable guide. So, yun din po yung sinusunod natin.
Mm-hmm.
Tapos maganda din po yung gamitan ng ano, yung E M B I, yung effective microorganisms na, uh, micro, effective microorganism based inoculant para po dun sa magandang tubo ng ugat ng ano ng ating mga ating mga tanim.
Okay.
So, kasi ano din po, may mga microorganisms po yun, yun. So, doon naman po sa pamamahala ng tubig, dapat po panatilihin po natin yung twenty centimeters na lalim po ng tubig upang yung mga ugat po ng tanim natin ay makakuha ng sapat na oxygen.
Okay.
Tapos doon naman po sa pond refuge, so dapat mapanatili po natin yung one point five meters na lalim para po doon sa isda. Siyempre, dapat ay may tubig lagi. So para po doon sa paglalanguyan ng ating mga isda.
Mas mas okay ba doon sa ating mga isda, Ma'am Mirna, kung mas malalim o makakasama din?
Yun. Alin, alin po sir yung pag ano, yung pagpa-fertilize?
Isa, oh, yung hindi, yung ating pong isda pagka sobrang taas.
Ay, hindi naman po, hindi naman po.
Ah, okay lang po. Hindi naman.
Ah, dapat nga po hindi bababa dun sa one point five meters po yung ano, yung lalim po natin ang ano.
Sa one point five. Pwedeng tumaas. Hmm. Okay. Doon sa pagpapataba, ah, bago ba magpakawala ng ating isda, pwede ba nating lagyan ng organic yan para maglumot pagdating ng malagyan po ng tubig?
Yes, yes sir, maganda po 'yun. Ah, yung pong pagpapataba po noon. So, siyempre papataba po tayo sa ano sa at sa palay, di po ba, tsaka doon sa gabi na naandun sa may tubig. So, maganda po 'yun kasi para po may enhance yung ano, yung mga lumot nga po, yung mga algae na magsisilbing pagkain din ng ating ano, ating nung isda doon sa ating sa lugar, doon sa mga hukay.
Mm. So, makakatulong po ito, no, no, na madagdagan yung ah, pagkakakitaan. So, baka mas marami pang kita nito, Ma'am Mirna, kumpara doon sa ating pong ah, palay kung minsan.
Yes sir, kasi yung pangkita mo hindi lang doon sa palay. Ah, habang nag-aantay ka doon sa ah, kikita yung haharvestin mo doon sa palay. So parang araw-araw meron kang yung, yung sa isang nagsasakang pamilya, meron siyang regular na supply ng pagkain, di po ba? So yung excess, ipagbebenta sa palengke, yung ganyan.
Mm.
So, ayun.
Mm.
So parang kumpleto nga po eh, may protina, galing sa isda, tapos meron ka din yung sa mga sustama, sustansya <laughs> ng mga gulay.
Mm-hmm.
Tapos may palay pa, ayun. So parang kumpleto siya.
Hindi rin pwedeng mag-atap dyan ng mga itik kasi baka pwedeng kainin yung mga ating pong mga gulay.
Ah, meron po kaming sistema na rice duck lang naman, hindi po siya naka-incorporate dun sa Sorjan.
Okay, rice duck.
Kasi baka po, nag-try po kami dahil sa magkatabi po kasi yung kumpo, dito po sa PhilRice may model farm kami, Palayaman Model Farm. Magkatabi sila, isang beses nakawala yung mga itik, nakapunta dun sa kabila.
Itik.
So hindi rin po maganda kasi kakainin nila yung mga ano, yung mga gulay, tutok-tokin nila yung mga dahon.
Mga gulay. Ah, okay. So, na nauna na silang kumain <laughs> kaysa tayo mag-harvest.
Ayun. <laughs> Oo, ganun nakawala sila. So nakapunta sila doon sa Sorjan. So hindi po dapat, hindi po maganda na mag-ano sila, na magkasama.
Mm, rice duck lang pwedeng ano.
Kakainin po nila yung mga gulay.
Mm. So, ang kombinasyon lang nun, yung ating itik o kay bibi, kasama po yung palay.
Opo.
Mm. Eh, kaya lang pagka malapit na mamunga, pwede mo na siyang ikulong, uh, Ma'am Mirna.
Yes, sir, ganun po. Yung sa uh, itik naman po at palay, ah, ginagawa doon pagka nag-umpisa ng mamulaklak yung palay, hindi na siya pinapakawalan kasi ah, pwede na niya nang kainin yung mga panikel eh. <laughs> Yung mga nakalaylay na mga bunga.
Mm.
<laughs> So, kaya hindi na, kinukulong na po sila.
Manamis. Okay. So manamis-namis yan para sa kanila kasi pag, lalo pagka yung, yung pamunga pa lang siya, may mga nota yan at uh, hindi pa kompleto yung bunga pero uh, parang manamis-namis siya kahit di, pag Titingnan po natin yung ating pagbubunga ng ating pong palay.
Oo, sir.
Okay, kung mayroon po kayong uh, maidagdag pa, Ma'am Mirna, sa ating naging topic.
Opo.
Kasi ito medyo uh, dating talaga yung panahon na uh, i-adapt talaga dapat ng ating mga magsaka ito kasi uh, karag, kasi ang, ang pakay lang man talaga ng isang magsaka is makumpleto yung pagkain na hinahanap po niya bawat panahon sa pagkainan. So ito yung magandang isang source, dapat ito ay ma-adapt ng ating magsaka.
Opo.
Kasi ang kaya ka siya nagbukid para mapambili siya ng ulam, bigas at iba pa. Pero kung ito ay meron, hindi niya kailangang uh, magpursige pa para bumili diyan sa palengke kasi meron sa mismo sa bakuran po niya. So dating siguro ang panahon, Ma'am Mirna, na i-adapt talaga ito ng ating uh, magsaka. At uh, pagtsatsagaan po natin silang <laughs> educate sa pamagitan po ng inyong programa, Ma'am Mirna.
Yes, sir, tama po kayo.
Okay. So, karagdagang message na lamang po, Ma'am Mirna.
Yes, so sa mga tagapakinig po natin, natin, so sana po ay nakatul- makatulong po yung aming naibahaging kaalaman tungkol sa Sorjan Cropping System. So ito po ay makakatulong na mas maging produktibo ang ating lupain, lupaing sakahan, particular na po dun sa mga lugar na bahain o palaging tigilan ng tubig sa panahon po ng tag-ulan. So habang naghihintay po yung magsasaka na banggit po na uh, aanihing palay sa loob po ng apat o limang buwan, so naibibigay po ng Sorjan ang regular na kita dahil sa tanim na gulay at alagang isda. So yan lamang po at maraming salamat po sa lahat po ng mga nakikinig at sa inyo po, ah, uh, Karesti, sa pagbibigay po lagi sa amin ng, ano, ng oras para po maibahagi po namin yung mga teknolohiya po para po sa ating magsasaka.
Opo. Okay. Well, welcome po kayo, Ma'am Mirna. Lalo po ito ay makakatulong sa ating mga Pilipino magsasaka. Na hindi lamang Pilipino magsasaka, isang araw tatawagin, isang mga bayani ng mga Pilipino magsasaka. Maraming pong salamat, Ma'am Mirna.